Hello guys, mga amigo, amiga. Good afternoon. Magandang tanghali in Bisaya. Maayong udto. Ngayon, isi-share ko sa inyo kung paano at bakit sari-sari store ang napili kong business. Po kasi ang negosyo ko ay karinderya for almost 6 years. Ngayon, nung nanganak ako sa aking bunso, huminto po ako at yung space, pinarintahan na lang namin. Siguro mga 4 years yun pinarintahan namin. After nung 4 years, medyo malaki na yung bumalik ako sa pagkarinderya. Kumuha ako ng isang helper pero mahirap kasi yung bunso ko maglakaw-lakaw, bisag asa maglakaw-lakaw, mogawas sa tindahan. Tsaka mahirap pod kay yung tindahan namin na duol sa kalsada, kaya delikado, kaya huminto na naman ako ng pagkarinderya. Tapos ngayon, after mga 3 years, naoperahan ako ng gallstone. Bawal ako magbuhat ng mabigat. Tapos sabi ko sa asawa ko, paano kaya kung mag sari-sari store na lang ako? Total, hindi naman mabigat yung pag mag sari-sari store kasi kung bibili ka, sasakay mo naman yun sa tricycle or jeep. Tapos hindi naman ako magbubuhat noon. Tapos pagdating sa bahay, meron naman magbubuhat. Nung una, ayaw pa niya. Pero nagpumilit ako na mag sari-sari store kasi nga yung nanay ko po, maliit pa ako, yun ang pangkabuhayan niya. Hanggang ngayon, sari-sari store pa rin yung negosyo ng nanay, mama ko. Tapos ngayon, sabi ng asawa ko, sige, ikaw bahala kung kaya mo mag sari-sari store, sige, para malibang ka rin. Kasi pag dito lang sa bahay, yung bang maboboard ka kasi sanay kang merong negosyo, merong kinikita araw-araw kahit maliit na halaga lang. Kaya ayun, nag-start ako mag sari-sari store. Tapos ang puhunan ko po nung nag-start ako ng sari-sari store ay 1,000 lang po talaga. Ang binibili ko po, yung una, mga Milo, gatas, sardinas, corned beef, beef loaf, itlog, yung mga pangunahing pangangailangan lang ng mga tao. Pero kada klase po, kada item, tagdadalawang piraso lang po binibili ko. Pag may customer po na magtanong, meron po ba kayong ganito? Sinasabi ko po na wala kasi bibili pa ako.
Minsan, sinasabi ko sa kanila na, oo, meron, pero naubos lang. Balik ulit kayo bukas kasi bibili ako mamaya. Ganun lang sinasabi ko. Tapos, hanggang sa kung ano yung hinahanap nila, binibili ko, dinadagdag ko sa tindahan. Kaya dumami yung mga paninda ko. At saka, meron ding mga supplier yung magdi-deliver na halimbawa yung mga soft drinks, yung mga mineral water, yung mga gasol, yung mga refilled water, yung mga ganon ba, yung mga sabon, mga panel, mga truck, nagdi-deliver, nag-i-stop sila dito sa amin. Kaya doon na ako kumukuha sa kanila. Magaan na ang aking pag-grocery, hindi na ako medyo nahirapan kasi nga sila na magdi-deliver dito sa bahay. Kahit konti lang bibilhin mo, i-deliver talaga nila. Kasi nga marami namang tindahan doon sa unahan sa amin, doon sa before sa amin, marami namang tindahan na dideliveran din nila. Kaya mula noon, dagdag lang ng dagdag ako ng mga paninda. Kahit hindi masyadong hinahanap ng tao, binibili ko. Like example, sinulid karayom, hindi naman yan palagi ginagamit. Meron kami. Yung mga school supplies, meron din kami kasi nga yung tindahan namin malapit sa eskwelahan. May dalawa kasing paaralan na malapit sa amin. Kaya may mga naghahanap din ng mga school supplies. Kahit hindi sila ball, nag-i-stock din kami. Kasi meron at meron ding maghahanap ng mga ganong item. Kaya para na ring ano, yung kumbaga medyo kumpleto na yung paninda namin. Kasi kung ano yung hinahanap nila, binibili namin. Kahit hindi nila kailangan palagi, meron din kami. Kaya yung 1,000 namin, umabot na po ng ganito. Ganito kalaki, kadami yung mga paninda namin. Dapat kasi marunong din po tayong mag-rolling-rolling ng ating puhunan. Kasi kung hindi tayo marunong mag-rolling ng ating puhunan, kung meron tayong benta, meron tayong ginansya, tapos gagamitin lang natin kung saan-saan, maubos yung puhunan natin, malulugi yung negosyo natin. Ganon nag-umpisa ang aking maliit na sari-sari store. Ang sabi ng mama ko, kasi kahit papiso-piso, dadami at dadami pa rin yun.
Yan lang muna ang chika natin sa ngayon sa aking sari-sari store. Salamat sa panonood. Salamat.